Biyernes po sa ating lahat. Uh, sa ngayon po ay ang ating paksa ngayon ay ang pagpapakita ng gamit na yari galing Batangas, Kasang Batangas. Mula kay Edwin Magsino Ojales. Uh, isa din sa kilala na gumagawa ng mga medalyon. Uh, ito po ay pamangkin. Pamangkin ni nasikat na manggagawa ng Batangas, si Bro Ariel Magsino. Uh, bali, ito po, papasilip ko ang Santo Niño na may pakpak. Bali, niritualan na po ito ng aking ano, blessor. Yung isa po ay nasa kanya. Pansarili niya pong gamit at yun ay tested na. Uh, nagpakitang gilas po yung Santo Niño na tinamaan siya ng ano, grinder. Pero walang nangyari. Uh, napakaganda ng kasa. Ito po yung Santo Niño na may pakpak, may tatlong imahe. At yari sa tansong pula. Ayan. At ang isa naman po ay ito, San Miguel. Kakaibang kasa niya. Kulay pula rin. So ngayon lang din po nagkamera ng ganito na galing Batangas, Kasang Batangas. At napakaganda ng pagkagawa. So bali po ito ay tatlong araw at tatlong gabi na niritualan ng aking blessor, kinargahan upang magkamero ng bisa at bantay, tagabay. Ayan, lakas ng kanyang ano. At isa rin po sa aking pansariling gamit, papakita ko po yung ginamit ko sa pangati sa bukal. Ginamit ng aking blessor. Ito po. Ito, napakaganda po nito. Ni Jesus na Baby Jesus na nakaano sa ano, nakahiga sa, sa dahon. Ano. Ito ay subok na po at ginamit na pangkati ng medalyong Orion.
Ayan. So, ipapakit ang ginamit po namin na pangate ay ito. Baby Jesus na napakalas, napakalakas po nito. So, ang nakati po ng Baby Jesus na nakahiga sa dahon ay ito. Medalyon Orion. So, sinasabing itong medalyong Orion ay pangkalahatan. Makikita mo sa ano na ito ay hindi pangkaraniwan at hindi gawa ng tao. Dahil galing pa ito sa taas na napakatanda na. Yan. Pati sa bukal yan. Pansarili. So, wala pa pong nagmamayari ng ganyan. Isa pa lang po. At hindi ko po ito palilimsan kasi pansarili ko po ito. At ilan sa kasang Batangas naman ay ito. Ito ay galing po kay ano, Bro Ariel. Napakatikas po nito. Baligtaran siya. Kapit ng dalawang mundo at nakatungtong sa mundo. Uh, ito rin po ay yari at tansong pula o tinatawag na tumbaga. Ito naman po, napakatagal lang po nito sa akin. fifteen years na. So dati may gusto maglimos. Pero hindi po kami nagkasundo sa ano. Si mahirap pakawalan na ganun-ganun lang. So ayun. Ginawa ko ulit pansarili. Napakalakas po ng bisa niya. Oh. Halos fifteen years na po ito sa akin. Ito yung kinikento ko na no, ako nag-chapter sa motor, no, ako security guard pa. So ito naman yung Santo Niño na galing sa aking gabay. Kaloob ng engkanto. So kung makikita mo, walang talian. Napakanipis niya. Halos ayaw magpakita ng ano. Ito naman yung kapares niya. Yun. Diba, parehas siya pero magkaiba ng pagka ano. Magkaiba. Itong isa ay pilak.
Ito ay pilak. Ito naman ay tanso. Tanso siya na may halong ginto. Kung makikita mo may Latin, may Latin siya sa ano, sa ibabaw, ah, sa ilalim. Pero hindi halos ma, ano, makita yung Latin. Hindi halos mabasa kasi napakaliit. Yan. Ito yung mga pansarili ko. Halos baliktaran po yan, no? Lagpasan. Ayan. Kati sa bukal. Gabigay ng mensahe. Ito pa rin, tatlo. So, yun lang po ang aking mai-vlog po sa ngayon. Isang mapagpalang Biyernes po. Ingat po sa ating lahat.